Nakatry na ba kayong manikpaw ng napakaraming pasayan at nagkisi-kisi pa, hindi na talaga namin pinasaylo at nanguha na rin kami ng napakaraming bata at isda at pinudtrip namin dito sa dagat namin at pursyo na mabubungkag na naman ang bahaw nito at samahan niyo kami. What's up sa inyo guys? For today's video, dahil matagal tayo hindi nakapano ng dagat at naman hindi pa kami ng pasayan kaya inandam ko na yung mga kagamitang pandagat namin. At sa puntong ito ay binilin ko nga pala si Ivy dahil hindi siya makakasama dahil napakadelikado doon at napakaraming wakwak. At sa puntong ito ay talagang lumayo na kami at talagang bumiyahe na ako dito. Nagdali-dali ako at ayun na kung nakikita nyo naman nakapangitngit talaga ng lugar namin dito at napakahadlok talaga, pero hindi kami nagpatinag dahil andito si Papa, kasama namin siya ang superhero namin dito. At as you can see naman guys, ito yung tinatawag na sigpaw. Ito yung gagamitin natin manguha ng pasayan na napakasarap naman talaga. At ayan na nga, dumiretso na kaagad kami, naglakad kami. At kung nakikita nyo naman si Papa, inandan niya na yung mga kagamitan namin dito. At sa puntong ito ay may sumugat kaagad kami na pasayan dito kaya hindi na namin pinasaylo. At sa mga hindi nakakalam, ganyan nga pala yung pagsikpaw ng pasayan. At ayan na nga yung palatandaan ng pasayan ay sumisiga lang yung mga mata nila. Pero mag-ingat lang kayo, baka ibang siga ng mata yung makita nyo dito at baka wakwak, impas kayo dito. At ayan nga, as you can see naman yung pasayan guys, paatras-atras lang yan, kaya kailangan mong sipawin dyan sa lubot at sipain mo para hindi niya makabuhi at huwag niyang pasayloin. At as you can see naman guys, may nakuha na kagad kami rito. Napakarami naman talagang pasayan dito sa lugar namin at talagang yung iba nang bubuod na dahil hindi na namin kinukuha sa sobrang dami talaga. At sobrang bilib talaga ako dito sa dagat namin dahil napakarami ng pasayan at hindi mo na talaga kailangan hanapin. Yung iba lumalapit na talaga sa'yo para makunin mo at yung iba nga ay talagang nakikita na. At sa puntong ito ay may kasag nga nagpabuang-buwang kaya pinana namin, pero nakalika yung kasag at hindi na namin napasaylo talaga. At ayun ang nakikita nyo yung kasag, napaiglas talaga. At sa puntong ito ay nakakita na kagad na naman kami ng pasayan dito na napakasarap naman talaga. At sa mga hindi nakakalam kung ano yung pasayan, this is the one of the most delicious food dito sa lugar namin. Kaya hindi talaga kayo magmamahay kapag natikman yun dito. At ayun ang nakikita nyo naman guys, yung pasayan, nagtitiktok pa talaga. As you can see naman guys, kung nakikita nyo yung kuha namin ay napakarami na talaga. At sa puntong ito ay may natapakan akong pasayan dito kaya hindi ko na pinaselo at kinuha ko na at dinaginot ko na talaga dito. At kung nakikita nyo naman na guys, sa sobrang dami, natatapakan mo na talaga yung pasayan mo dito. At may nakita pa kaming dunsoy dito pero hindi yan makaon. At sa puntong ito ay may nakita kaming bat dito at isda na napakasarap naman talaga. At for sure na mabubungkag na naman ang bahaw nito. At sa puntong ito ay may pinana akong kasag dito kaya hindi ko na pinasaylo talaga at nagkiskisi pa yung kasag at binutang na namin sa sudlanan namin na sigpaw. At sa puntong ito, as you can see naman guys, may nakita kaming lukon dito na napakalaki talaga kaya hindi na namin pinasaylo at binutang na namin sa sudlanan. At sa puntong ito parang natatansya na namin at sakto na tong kuha namin pangbungkag ng bahaw. At ayan na nga, kung nakikita nyo naman guys, may nadaanan pa kaming mamanaay dito na sobrang dami ng kuha habang pauwi kami. As you can see naman guys, sila R T nga pala yan. At sa puntong ito, dahil nagugusla at nagugutom ako, humunong muna kami dito sa tugbungan ng aming dagat dahil nagsima-sima ako at may baon akong bahaw dito at bubungkagin ko to. At as you can see naman guys, napakarami ng kuha namin at napakasarap naman talaga kilawin ng pasayan kapag presko pa at parisan mo lang ng suka na tuba na napakasarap naman talaga. Alam nyo ba dito sa lugar namin guys, napakalibre lang talaga yung mga ulam niyo dito kapag marunong ka at marunong ka magtiyaga dito sa lugar namin. As you can see naman guys, talagang napakasarap naman talaga at for sure na naglalaway na naman yung mga marites na nanonood sa atin.
At as you can see naman guys, yung bahaw talagang binungkag ko na at napakasarap naman talaga ng bahaw kapag dito sa dagat. At sausawan mo ng pasayan na nag-ambak-ambak talaga, napakasarap naman talaga at naglalaway na naman talaga kayo. At as you can see naman guys, nag-ambak-ambak pa talaga at nagkisi-kisi pa yung mga pasayan dito. At sa mga hindi nakakaalam, ito nga pala yung pasayan yung number one panginabuhi rin dito sa amin at napakamura lang talaga to kapag binaligya mo at for sure na magkakapira ka dito. At as you can see naman guys, hindi ko na pinasaylo yung suka na tuba dito na napakasarap talaga. Parisan mo ng pasayan na nagkisi-kisi pa at for sure napakatamis talaga ng lasa nito at hindi na ko na pinasaylo at pinangit ko na talaga. As you can see naman guys, pang-ambag-ambag lang to sa kagutom dahil talagang nagugusla na ako at hindi na ako nakatiis. At sa puntong ito ay umuwi na kami sa bahay namin at as you can see naman yung kuha namin guys, binubuo na namin at napakarami talaga at papaksiwin namin yan na napakasarap naman talaga. At as you can see naman guys, talagang kinuha na namin ng sagbot dito dahil baka maapil namin pagluto yung sagbot, lisod na. At sa puntong ito ay nakuha pa nga si Papa Nanukos dito na napakasarap kilawin. At as you can see naman guys, pinilian na nga ni Ivy yung mapasayan na papaksiwin namin. At sa hindi nakakaalam, gumising na nga pala si Ivy ngayon ng alas dose ng hating gabi dahil talagang nagugusla na rin siya at nagugutom kaya pinukaw ko na. At sa puntong ito ay ginamit na nga yung kaldero ni Rizal gamit sa pagpaksiw kaya papaksiwan namin to. At as you can see naman guys, sinakang na namin. At sa puntong ito ay pilaray kalag sa pasayan talaga kaya hinaon na kaagad namin at nag-aso-aso pa talaga na napakasarap naman talaga. At sa puntong ito ay inampuan na nga ni Ivy at parang nasusuko siya dahil siya yung pinaampo namin. At ayan na nga, hindi ko na talaga pinasaylo yung bahaw na napakasarap naman talaga. Parisan mo ng kinilaw na nukos at pasayan dito na napakatamis. For sure na nagugusla na naman yung mamaritis na nanonood sa atin. Sa mga hindi nakakaalam, napakasarap naman talaga ng pasayan, paksiwin, kilawin at iba pa dahil hindi ka talaga magmamahay dito dahil na matamis-tamis kapag presko pa yung makuha namin dito. At isama na nga pala namin yung matita namin dito at sila mama at sila Ivy, nagsalo-salo na kami dito dahil ribansa na to dahil pangalawang kain na namin to. Ganito lang talaga yung buhay namin dito sa probinsya guys. Minsan nakakadalawang kain ka kapag pumunta ka ng dagat at for sure na hindi talaga magmamahay yung manonood sa atin. At hanggang dito na lang kami at kung nagugusla at giganahan ka sa aming mga video ay huwag mo nang kalimutan i-like and i-share yung video natin para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo.